Guys, akala ko din eh, tapos na ako eh. Bigla ako nanggigil nung nagbukas ako ng YouTube. Paano kasi yung asawa ni lolo mo, yung mga Panginoon ng DDS, namukpok siya, B. <laughs> Namukpok siya, B, ng isang enforcer, B, sa ulo, babae pati. Diba? Pinukpok niya. Eh, tingnan nyo. Oh, to ah, follow nyo na si Quibble Points with S. Go. Go Rebels.
Ay, pagsamahin yung ina, oy.
Tingnan nyo. Oh.
Oh, grabe yung bastos, oh, nanapok, oh. Oh.
Ay, pagsamahin yung ina, oy.
Oh.
Ganyan,
Kita niyo po yun? Ulitin natin.
<laughs> Ulit-ulit. <laughs> Grabe no? Grabe siya, girl. Oh my girl. Grabe. Basta mga Duterte yan ba yung mga Panginoon nyo? Hindi naman ibig sabihin na palaban talagang hangaan nyo na talaga. Oh my God. That is the starting point of tyranny. Halimaw. Diba? In short. Papunta na sila sa heartless eh. May puso lang sila, tapos may puso lang sila sa pamilya nila. Pero sa mga Pilipinong namatay, pinatay. Yun yung ano, pinatay talaga sa siya. Kaya nga extra judicial killings. Mga walang prosesong pagpatay. <laughs> Oh my God. Sige, isa pa.
Kita niyo po yung ginawa ng bastos na babae. Babaitang ito. Oh?
True. Oh.
Oh. Tapos, iiyakan niyo yung pamilyang ito.
True.
Yung pamilyang nananakit ng kapulisan, kasundaluhan, eh, gusto niyong iyakan.
Grabe, wala silang galang, B.
Diba? O, klaro po ito, oh. Oh. Oh.
Grabe.
Kaya pala umiyak yung isang sundalong babae.
Oh my God. Kaya pala siya umiyak yung binabasa. Yes, nang binabasa ng <laughs> Miranda Rights. Kasi nga, ang sakit talaga ng pakakahampas, B. Huwag kayong maggagawa-gawa ng mga kwento na umiyak dahil nga nirespeto nila masyado si Digong. Yes, the respect is there. Pero yung sa ganyang sitwasyon, gigil na gigil ang lola mo. Sabi ng lola mo, ito nga. Grabe yung lagapak, B. Talagang tagos hanggang bungo nung ano, yung enforcer. To the highest level. Gigil na gigil ka, girl. Diyos ko. Mga ganyan talagang itsura, no? <laughs> Huwag niyong itatandem yung pagmumukha niyo sa ugali niyo, B. Kahit papaano naman, napopromote at nabibigyan pa rin naman ng recognition kapag kahit hindi tayo physically beautiful, but we have a very good heart, di ba? Show some humiliation. Hmm? Humiliation? <laughs> Yan na pala yung pinapakita nila, no? Mag-humiliate ng tao. <laughs> What I mean, humility. Diyos ko. <laughs> Hindi ko na pinopromote yung kaanuhan nyo. Kawalang hiyaan. Grabe yung ginagawa nyo. Go girl. Go kuya.
Siya yung tinamaan dyan.
Laban mo. <laughs> Yes.
Diba?
Alam mo, <laughs> ang pangit ng tawa ko ngayon.
Ikaw ba naman yung
Di ba? <laughs> Yung sinasabi ko sa inyo, di ba nakita niyo yung habang ginabasa ng Miranda Rights si Digong at kinakausap siya when it comes to the grounds of the arrest, di ba? May mga umiiyak doon, isa siya doon, yung babae. Kasi bumubukol pa, B. Super bukol ang bungo niya, di. Dahil pinukpok pala na itong babaitang to. Diyos ko.
ganunin sa ulo? Diba? Manliliit ka sa sarili mo kasi, diba?
Grabe, no?
Wala, ganun-ganun na lang, ihahampasin ka eh. Pukpukin ka sa ulo eh.
Yes.
Hindi ko alam, no? Kung ano yung
Alam mo, feeling ko pa yung pinampukpok pa, yung parang purse na ano, punong-puno ng bariyang bengkong. Yung 25, tagba 25. Ang sakit. Grabe yung, ang layo ng camera, pero sobrang ano yung ano ha, yung pick up ng sounds. Ibig sabihin, grabe yung impact niya, B. Solid. Hindi yung gusto nyo, solid na pukpok. Mga Duterte na mga solid. Solid.
ginamit nitong inutil na babaeng ito, pamukpok dito sa pulis na babaeng, pulis na babae, no?
Mhm.
Kasi tunog eh. Oh. Oh.
Pagsamahin niyo ina ko eh.
Sundalo ba to sila o pulis? Okay. Ay, oh, yan oh. I think sundalo yata to.
Grabe. Talagang ano niya, no?
Tunog eh. Ayan oh. Oh.
Oh, grabe.
Ay, putang. Babae po ay yung hinampas ah. At
Grabe no, talagang pinili niya talaga yung uumpagin niya, Bina. Super umpag ang lola mo. Talagang yung bungo talaga nun, talagang stress na yun. Siyempre, mag-aaresto ka ng ano, former president eh, tapos phenomenal pa yung presidente, di ba? Oh, diyan yung talaga, kaya natin nasabi na ICC talaga yung dadampot. B, hindi basta-basta si Duterte, B, alam natin niya. Pwedeng manlaban yan, B. Kaya nga ang daming ano, sundalong pumunta, di ba?
Saka kayong mga DDS dyan, kahit na super ang buka ng bibig nyo, talagang ipaglalaban nyo si Digong hanggang kamatayan. Ipaglaban nyo muna yung police, yung enforcer, pinukpok sa ulo. Bakit pupukpukin, B? Sinabihan ba siyang pangit siya? Oh, parang hindi naman, B. <laughs> Kung ako lang talaga ginawa nun talagang di. Ay, wala nga kapigil sa akin talagang lalabas talaga ako. Tabi nga dyan mga ano, mga chip. Lalabanan ko talaga yung babaitang yan. Kung ako lang talaga, ha. Ano, pinukpok mo ako. Kukunin ko talaga yung ano, yung talaga. Itong kamay na to, ikukrumpal ko talagang back to back talaga yan sa babaeng. Isit ka? Kami na nga yung andito, init-init dito. <sighs> Tapos, kakaltukan mo lang ako, ang sakit-sakit at papakita ko yung bukol talaga, B. Super krumpal talaga. Super back-to-back krumpal talaga, B, to the highest level. Yun yung gagawin ko talaga. Ay, hindi pwedeng ganyan-ganyan, B. Diba? Sige, ano pang nangyari?
Ang lakas. Rinig na rinig po.
Grabe.
Oh. Yan o.
Grabe.
Tuloy natin.
Ano ba yun? Parang nagkakaroon. Hindi na makasama yun eh.
Pusasan mo na.
Anyway, mga pre, bago po natin ito ituloy-tuloy, ayan ha, syempre, no, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0, meron po tayong Team Birador, okay? And syempre, may TikTok po tayo, Ballpoint Man 2.0.
Yes. Go.
At sa hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ayan ha, libre po mag-subscribe.
Yes, todo mo na.
Okay, sa mga nakasubscribe, maraming salamat po. At 200,000 subscriber na po tayo, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
You're welcome.
Okay. Alam nyo, dito sa video ito, kung ikaw, isang nanay, makita mo yung anak mo na hinampas ng kung anong hawak nitong nanay ni Kitty Duterte, anong mararamdaman mo? Di ba kasi ang nararamdaman daw ng mga Pilipino ngayon, ano eh, kawawa daw si Digong, matanda na, mabait naman daw, ang pamilyang Duterte mabait naman daw at hindi naman daw nananakit, di ba? Oo, sobrang bait daw
Wait lang. Na ano ako no, na hiwagaan ako sa pamilya. Paano sila mag-away? Saksakan ng saksakan. Ang bilis naman nila makarecover. Mura ng murahan, no? Napaka-natural sa kanila yung mga ganun. Di ba? Nakakagigil eh.
po ng pamilyang Duterte, hindi daw po marunong manakit. Fake news daw po tayo. Kaya nga naaawa daw sila dahil sobrang bait daw itong pamilya nito ng mga Duterte.
Ay, walang mabait pa ganun, B.
Kaya sa sobrang bait, Ah.
Di ba?
Oh, ayan oh. Dahil sa sobrang bait, Ayun, may tinamaan. Yan ba yung mabait sa inyo?
Oh my God.
Yan ba?
Bueno, di ba nakakagigil yung mga ganitong mga pangyayari na kaka-stress, no? Di ba mga DDS? Yan yung mga Panginoon nyo? Super pukpukan. Oh my God. <sighs> Kung ako talaga dyan, walop talaga, walop back to back talaga to the highest level, 360. Talagang super walop talaga gagawin ko. Ay, walang makakapigil kapag inaawat na ako ng mga ano, mga pulis. Ay, tigil-tigilan nyo ako, kayo pukpukin ng ganong kalakas, be. Di kayo lalaban. Ay, laban na laban talaga to, be. Super pukpukan talaga to. Pabiluhin nyo kami, gagawa kami ng duelo dito. Gaganunin ko talaga, B. Ay, pinukpok akong sakit-sakit. Super bukularium, B. Ang laki ng bukol, B. Ang laki ng lagapak, B. Ay, hindi pwede yan, talaga. Sarap gupitin ng nguso ng babaitang yun. Gigigil na naman ako, B. Aray ko na naman. Aray!